Kang mademanda sa ginagawa mo. You don't do that. Binabawi ko yung tweet ko na I will say an apology because I do not need to apologize for what I did.
Oh my God.
Have a blessed day, mga kabayan. Welcome back sa aking channel, ofw ksa. Mga kabayan, trending ang ginawa ni Vice Ganda sa isang guest live on TV dahil tila ay napahiya daw ang isang guest at tila hinusgan agad ni Vice Ganda at maraming mga netizen ang nagre-request sa MTRCB na i-double check ang noontime show, mga kababayan. Watch nyo ang mga nag-viral na video na ito ni Vice Ganda.
The Resurrection of Chicser.
Paano yung kaway? Paano yung kaway?
Yeah.
That's bad. You don't do that. You ask for permission. Alam mo bang pwede kang mademanda sa ginagawa mo? You don't do that. You don't do that. Hindi ka di nang hi nang di nang hi nang nang yan nagnanakaw ng halik.
Sorry. Christine, thank you kasi kahit di mo ako pinili, okay lang. Kasi
Kapangalan mo ex ko eh. Yung sumira ng buhay ko dati.
Pangalan mo ex.
Pero mabait siya. Good luck.
Isang araw matapos ang tila pagpapahiya sa isang guest at nagsorry siya at nag-apology sa social media. Ngunit itong nakaraang araw ay tila binawi niya ang kanyang apology, mga kababayan. Watch nyo ang kanyang video na ito.
At nakausap pong muli si Axel at si Christine. At dahil po doon, gusto ko pong sabihin na binabawi ko yung tweet ko na I will say an apology because I do not need to apologize for what I did.
Kaya naman, mga kabayan, share nyo ang video na ito. Dapat ba itong imbestigahan ng MTRCB ang pamamahiya na ginawa ni Vice Ganda on TV o talagang wala naman talagang nangyaring napahiya? Well, comment lang po kayo sa inyong mga reaksyon sa video na ito, mga kababayan, na kung anong inyong masasabi nyo kay Vice Ganda sa kanyang pagbawi ng kanyang apology sa isang guest niya sa noontime show, mga kababayan. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kababayan.